Mga idol, ito yung seawall ng San Isidro Leyte. Ito yung tapat ng munisipyo ng San Isidro Leyte. Ayan o, ang ganda ng view. Ah, ganda ng view dito. Ayan o.
Uy, may paon.
Kaway, kaway. Kaway, kaway sa vlog.
Ay, tagturon niya. Turon.
Ha?
Turon ba?
Turon? Saan ba kanang kuan? Kanang saging? Pila man na? Ha?
CCO.
Wala ba sinsiyo? 500. Way sinsiyo? Ah, wag yun. Nay, sinsiyo na, pakyaw na ko tanan. Ha? Kuha na ko tanan, pasinsiyo eh. Anong dire mo magtinda? May tao dire. Oo, may tao. Pasinsiyo eh.
Wadto te pasinsiyo ite.
Eh, laglag. Teka, tayin muna natin yun.
Punta dito sa dagat.
Kasi nanay mo sinsiyo. Oh. Itinda ng ano, sa may itinda niyo dito may tao dire. Sa may tindahan niyo.
Ubay.
May tao dire. <laughs> Walang tao dito nagtitinda. O yan oh. Pila ka ba? Isinta.
125 tanan.
Daghan ba di ay? Ika 60.
Di ba ang sukli?
Ah. Sige.
Di guniti sa dyan. Balik mo dyan pasensya.
Sagatos na tanan.
Nakulan doon amang.
Gwapo oh. Kita na sa TV. <laughs> Nauwaw. Pasensyo pa na ang kwan. Pasensyo hay. Kugihan na mga bata oh. Di rin magsuray nga wa may tao. Ah. <laughs> Ito layo pa kayo.
Layo pa sa Siwan. Guys, susundan lang natin sila. Kunyari, pabaryahan, pero yung sukli, bibigay natin sa kanila. Para pakyawin natin yung paninda nila.
Ano to? Hara man sila.
Guys, ang init oh. Lalakad yung mga bata. Papunta dyan sa food park.
Ito tayo. Kabarya yung mga bata.
Ito pala yung food park. Ayan oh. Doon yung mga bata. Ayun na yung dalawang bata. Di rin siya nakapagpapalit dyan. Ayaw palitan yung pera natin.
Asa mo? Ngadto mo, ngadto?
Ayan yung bata, susundan natin.
Na. Sao na lang. <laughs> Wala tayo.
Tapos ako ay paglabas ka ng opisina baka na fishball lata.
Di rin sila nagpapalit doon. Dito muna tayo maghintay. Dito na lang tayo, hinto na lang tayo dito. Hirap magpapalit dito. Ayan, takbo yung mga bata.
So ayan, nakapagpalit na sila. Ito na siya.
Pila to?
125.
So ayan, nakapalit na yung mga bata.
Kana lang.
Ayun nyo na yung sukli.
Boing, boing.
Ay, me!
Ito ay yung bata. Bili muna tayo ng apple.
Pila sa ano?
Tulo 100. 45 ang isa.
Duha unta.
Wala ya.
Pila ka buok? Pila ka buok na?
125. 125.
Why plastic nga kwan?
Wa.
Sakbok. Hindi ba? Wa tay kwan?
Wala ay.
Duha unta ka buok. Pila man duha?
Duha, 20.
70. Tangin na lang siya og kwan re.
Pila man?
Duha lang.
Duha.
Pwede makaya kwan. Ya, tagay lang siya gisa.
Usa, Tagalog usa.
Ay, tagay gis. Tagay siya gis.
Ang sukli sa inyo na. Tagay lang sa gis.
Oh, may ang me.
Sige na.
Salamat ya.
Ha.
So ayan guys, uwi na tayo. Maraming salamat.